Saan nga ba madalas makilala ang isang bayan? Sa dami ba ng taong dito ay naninirahan? O sa iba't ibang produktong dito lang matatagpuan? Maaari rin naman sigurong sabihin natin na sa makulay nitong kultura o di kaya naman mismo ay sa hitik nitong nakaraan na atin pa rin nasasalamin hanggang sa kasalukuyan. Kilala ang bayan ng Kawit sa mayaman nitong nakaraan. Bukod sa bayang ito ay pinanganak ang naging unang presidente ng Pilipinas, ay dito rin iwinagayway ang watawat ng ating bansa na naging simbolo ng kasarinlan ng bansang Pilipinas. Dagdag pa rito ang ilang makasaysayang pangyayari na naganap rin sa bayan ng Kawit. Ang bahay ni General Emilio Aguinaldo na matatagpuan sa bayan ng Kawit ay isinapubliko noong siya ay nabubuhay pa. Bukas ang bahay sa pagtanggap ng mga panauhin na nagnanais na malaman ang naging buhay ng unang presidente maging ang mga mahahalagang pangyayari noong panahon ng rebolusyon.
Yung bahay po, ito yung bahay kung saan po isinilang si General Emilio Aguinaldo na naging presidente po para sa unang Republika ng Pilipinas. At second din naman, no, yung bahay siya yung nagsilbing lugar para po dun sa Declaration of Independence natin na nangyari noong June 20. Yung bahay, dinonate na to sa gobyerno 1963, 1 year bago siya namatay. No? So dito po sa bahay niya, nakatira pa rin yung kanyang anak, si Carmen Aguinaldo Melencio, hanggang 1996. So although museum na siya, napupuntahan siya ng mga tao, still, may nakatira pa rin dito po sa bahay.
Dito matatagpuan ang naging mga kagamitan ng general. Makikita rin sa ikalawang palapag ng bahay ang ilang mga limbag sa kahoy na si General Emilio Aguinaldo mismo ang nagdisenyo. Makikita sa bawat limbag ang mga simbolismo ng rebolusyon, maging ng pagka-Pilipino.
Pinalagay niya yung mga nakikita niyo mga simbolo in and out of the house kasi gusto niya na yung mga tao pupunta rito, maalala nila yung nangyaring revolusyon ng Pilipinas.
Sa likod na bahagi naman ng bahay ay matatagpuan ang isang parte kung saan nakalagak ang labi ng yumaong presidente. Ilang kanto lamang ang layo mula sa bahay ni Aguinaldo ay aming natagpuan ang isang pandayan. Sa pagpasok pa lamang namin sa loob ng pandayang ito ay rinig na rinig na namin ang tunog na nanggagaling sa pagpukpok mula sa binubuo nilang mga kagamitang patalim. Ipinakita rin dito ng anak ng may-ari ang bawat proseso na kanilang ginagawa sa pagbuo ng mga patalim.
Opo.
Araw. Puro itak. Marami dito, siguro 80, almost 80 pandayan. Ngayon, tatlo na lang nag-ooperate ng pandayan dito.
Tatlo na opo, hindi matagal na po, no?
Pero kami ang pinaka ano ngayon, yung pinagpatuloy.
Nabigyan kami ng pagkakataon upang masubukan ang isa sa mga proseso sa pagbuo dito.
Opo. Yan po, mga itak po, no? So, ito po, pagka ganun, iba-iba din naman po yung price niya kahit wholesale.
Oo. Hindi nagkakalayo po ito.
Opo, okay po.
Halos mas mura to ng konti, 340 lang to.
Opo.
Pero ginagamit sa pang-book.
Tunay nga na hindi lang basta pawis at pagod ang puhunan sa paggawa at pagbuo ng bawat isang piraso ng mga patalim na ito. Sunod naman naming pinuntahan ang isa sa mga pinakamatandang simbahan na nakatayo dito sa bayan ng Kawit, ang St. Mary Magdalene Church. Sinasabing ang simbahang ito ay nakatayo na sa loob ng halos 400 taon na ang nakakalipas. Masasalamin sa bawat detalye ng simbahan ang dami ng taong dumadaan dito.
Ano ng stone na matagal na po ba talaga?
Mm. Noong 1980, nirestore to. Inilabas ulit yung tisa. Tapos ito mga bago na ito.
Opo.
Nirepair yan, yung mga sira. Inilabas yung tisa. Then, yung kisame, yan yung binago.
Hmm. Pero sobrang ganda na
Kasi bagsak na yung kisame. Oo. 1980 yan, ginawa. Yung restoration.
1980. Kahit yung restoration pa lang po talaga matagal na rin.
Oo, 1980.
Yes po.
Sa simbahang ito rin nakahimlay ang yumaong ama ni General Emilio Aguinaldo na si Carlos Aguinaldo y. Jamir. Malaki rin ang naging bahagi ng simbahang ito sa naging rebolusyon dito sa lalawigan ng Cavite. Dahil ang bawat panalong nakakamtan ng mga rebolusyonario ay inaalay nila sa birheng kanilang pinapaniwalaang gumagabay sa kanila sa bawat laban. At sa may gilid na bahagi ng labas ng simbahan ay amin ring nakita ang monumento ni General Candido Tria Tirona, na kinikilala bilang isa sa pinakamatapang na general sa Cavite noong panahon ng rebolusyon. Mula sa simbahan ng St. Mary Magdalene sa Poblacion ay aming sunod na tinungo ang monumento ng labanan sa Binakayan.
Itinuturing na isang makasaysayan ang nangyaring labanan sa lugar na ito dahil ito ang tinitignan na unang malakihang panalo ng mga Pilipino laban sa mga Kastila na bahagi ng Himagsikang Pilipino. Tunay na malaki ang naging papel ng bayan ng Kawit sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Ang alab sa damdaming nasyonalismo na namutawi sa bawat Pilipino noong panahon ng pananakop ang siyang naging dahilan sa pagkakaroon ng rebolusyon na nagbunga naman ng ating kasarinlan ng ating bansa. Sa paglipas ng panahon, patuloy pa rin nating inaalala ang pag-alab ng damdamin at katapangan ng bawat general at mga rebolusyonaryong Pilipino at maging ang makasaysayang pangyayaring mayroon ang bayan ng Kawit. Ikaw, hanggang saan ka kayang dalhin ng alab ng damdaming mayroon ang iyong pagkatao?